So, good afternoon kabayan O F W. Nandito na naman po tayo ngayon. So ito guys, kagagaling pa lang po natin sa grocery. Namili po tayo. Doon po, dadalhin po natin sa kapwa O F W po natin na Pilipina. Bali, tatlo po guys na kababayan po natin yung mabibigyan po natin sa grocery. Na kung mayroon po tayo, bumibili po tayo. Kahit papaano ay nakakapagpasaya po tayo ng ating mga kapwa O F W. Walang, lalong-lalo na guys, sila po, mostly po sa kanila ay may mga karamdaman na hindi na po ganong nakakapagtrabaho, nagpapagamot at naghihintay lang po ng mga libreng gamutan dito. At nakakapamahagi rin po tayo kung anong meron po tayo. So ito guys ay para sa tatlong tao po itong pinamili po natin na grocery para sa mga kababayan po natin. Lalong-lalo na guys, happy first day of Ramadan po. Uh, month of uh, first March. So salamat talaga kahit papaano ay nabibiyayaan tayo ng nasa taas. Uh, nakapag-ipon tayo ng pambili natin. Kaya ito, malaking tulong na rin po ito sa kababayan po natin. May tatlong sakong bigas po tayo, grocery, mga pagkain, manok, at iba pa. So, saya, samahan niyo po ako guys.